Ito na ang reklamo po ng isang O F W laban sa kanyang fiancé. Pagkatapos niya kasing pag-aralin to, bigyan ng negosyo tulad ng babuyan, all of a sudden, malaman-laman na niya, siya po ay tinatabla na sapagkat si girl meron ng iba. Ang masaklap, sinisiraan pa siya. Makakausap na po natin ngayon si Sir Randy Pasohil. Sir Randy, magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga po sa iyo, Idol. Maraming salamat po.
Nakakalungkot ito pong uh, inyo pong reklamo, sir. Uh, lalo pat kayo po ay isang O F W at nasaan po kayo ngayon, sir?
Dito po ako sa ano, sa, sa Malaysia.
Yung kasing mahirap sa trabaho ng isang O F W, malayo sa pamilya, malayo sa mga kakilala at barkada, malayo sa hometown, and darating ganitong klaseng problema, wala silang support system, karamihan sa kanila, dinadaan na lang sa iyak tulad ni sir, at hindi sila nakafocus sa kanilang trabaho. And worse, yung iba, nadidepress pa. Tutulong natin si sir na maayos yung problema niya. Sir Randy, ang fiancé niyo po ay si Marie Chris Hoybia.
Opo, sir.
Gaano kahit katagal na po ni Marie Chris?
Dalawang taon na.
Paano niyo po nakilala itong si Marie Chris, Sir Randy?
Dati po, sir, ano, ako, sa Cebu ako nagtrabaho. Isa akong elevator installer.
Okay.
Tapos yung inuupahan namin na apartment, kamag-anak nila yon. Tapos doon sana siya mag-working student. Eh, doon ko siya nakilala. Tapos doon siya mag-working student, may ano, may canteen sa baba. Ang trabaho niya, ano sana, papasok siya sa school pag ano, pagpasukan na, papasok sa umaga, tapos sa gabi, sa tindahan siya, eh, naaawa ako sa kanya doon nag, kasi matutulog siya alas dos na ng madaling araw. Doon kami nagkakilala, doon kami nag ano, nagkamabutihan ng loob. Saka sabi ko, uwi ka na lang kasi hindi mo kakayanin yung ganitong sitwasyon na working student, pasok sa ano, sa umaga tapos madaling araw ka na matulog, tapos ang ano mo pa, ang liliit mo pa. Ayun, umuwi siya, tapos ini-enroll ko siya, ginastusan ko siya kasi sabi niya gusto niya makatapos ng senior high man lang para makapasok siya ng trabaho sa mga mall.
Okay.
Ayaw na niya ng ano, naging katulong kasi mahirap daw yung katulong. Sabi pa niya, ayaw ko na sa katulong kasi ano yan, trabaho ng walang pinag-aralan. Sabi niya eh. Kaya yun, nung ano, nakapunta na siya doon sa, umuwi na siya, nag-aral na siya, ako patuloy kong nagtrabaho sa Cebu. Tapos ano, uuwi lang ako doon pag linggo, ganyan. Tapos pag wala siyang pasok sa Bernis, pupunta siya sa Cebu, siya ang pupunta sa akin. Yun, hanggang namanhikan na ako sa kanila, dinala ko yung magulang niya kasi bawal sa kanila yung ano eh, parang doon ka matulog tapos tatabi ka sa kanya tapos walang ano, hindi pa kayo ano, parang wala pang opisyal na ano sa magulang.
So ano nangyari, sir, nung namanhikan ka sa kanyang mga magulang?
Hindi ka pwedeng ano tumag. Napag-usapan namin, sir, na ano, ikakasal na sana kami noon kasi kaso yung ano, yung pera ko Ano, gagastusin ko sa ano, pag ano ng papilis ko dito, papuntang abroad. Simpo kasi yun eh.
Anong schedule sana yung inyong kasal, sir? Naka-schedule to sa anong taon sana o buwan?
June sana nung ano, pagkatapos kong pamanhikan, noong twenty eighteen.
Ah, July twenty eighteen sana, after one month.
Oh. Oh, after one month. Sabi ng ano niya, hindi kami maghingi ng ano, bonggang ano, kasal daw. Eh kaso yung
Anong nangyari? Ba't hindi natuloy yung kasal niyo nung twenty eighteen?
yung pera ko kasi ano, ginagamit ko panggastos sa ano, pagpunta dito.
Okay. Anong trabaho niyo dyan, sir?
Kaya yun, auto painter, nagpipintura ng mga sasakyan eh.
So, nung hindi matuloy po nung uh, after one month nung pamanikan ninyo, tumuloy na po kayo, kayo dyan sa Malaysia.
Oh, sabi niya, sige, pag matapos ako ng pag-aaral, tayong dalawa yung magtrabaho kasi gusto kong tumulong ng, sa magulang ko. Sabi ko, oh, walang problema yan kasi alam ko naman yung sitwasyon niyo eh. Habang nandito rin ako sa ano, ibang bansa, tutulong din ako.
Okay. Kailan ka pumunta dyan ng Malaysia, sir?
Eh,
Anong year ito?
no twenty nineteen, sir?
Anong buwan?
Oh, March.
Tapos kayo po yung nagpapadala ng pera sa kanya habang nandyan po kayo sa Malaysia.
Oh. Opo, sir, kasi ang sabi ko sa kanya, sige, para makatulong ako sa magulang mo, yung pera ko sana ang ipunin ko, pang down sana ng sasakyan, pang pasahero, pag uwi ko. Ano ko lang muna, tulong ko lang muna, tapos kukunin ko lang yung puhunan at saka yung kita niyan, yung ginansya sa inyo na.
Sir, magkano na po naibigay nyo sa kanya?
Malaki na, sir, sobra isang daan. Huminto lang ako nung padala, sir, nung parang ano na, nung nag-lockdown na, kasi hindi na ako makalabas dito eh.
Okay.
Stricto kasi dito eh.
So, nabanggit niyo po yung sa aming research na pinundra niyo siya ng babuyan. Ito na po siguro sabi mo mahigit sandaan, mga isandaan na para sa babuyan.
Opo, sir. No, humingi pa yan sila ng ano sa akin na magbukas daw sila ng isdaan sa may ano, sa kanto ng lugar nila, tapos magluluto daw sila ng pagkain niya. Binigay ko kasi wala naman akong
Um, si sino po nag-request? Pag sinabi mong sila, itong fiancé mo o yung mga magulang, kamag-anak ng fiancé mo?
yung magulang niya, tag-usap-usap silang dalawa kasi sabi niya mas maganda daw yung ano dito, yung kukuha ka ng ano, maramihan na isda tapos ibenta mo, malaki daw yung ano kasi tubo kasi mura lang.
So magkano po yung nabigay nyo para sa isdaan na magluto-luto?
Yun nga lahat, sir, yung ano pera ko pinadala. Hindi yung ano, sir, kasi magpadala lang ako ng pera kasi kasama na yun sa ano pagkain ng baboy, ano parang ano lang ba.
Ah, sige po.
Oh, pero yung pera ko lahat na napadala sa kanila sobra isang daan.
Sige po. So ngayon si Marie Chris, meron na pong iba, tinabla ka na, nakipag-break na sa inyo.
Opo, sir, kasi nung Mayo talaga pinakita na niya sa akin eh.
Nasa linyang telepono si Maria Elena Lastimoso, nanay ni Marie Chris.
Oh.
Ma'am Maria Elena, Nay.
Opo.
Maria Elena, nasaan po si Marie Chris?
Nandun sa lungsod po.
Sa lungsod.
Nagsabi siya sa amin kagabi, punta siya sa kapatid niya, hin- hinatod ko, nandoon sa lungsod.
Okay. Okay. Sino itong bagong boyfriend ng uh, anak nyo?
Eh, wala naman siyang bagong boyfriend. Wala naman may nakita nga magdala siya ng boyfriend.
Wala siyang bagong boyfriend. Eh, ang sabi kasi ni Randy, nakikipaghiwalay na raw itong si Marie Chris.
Hindi yan siya nagpaghiwalay po si Marie Chris. Sabi niya, si Randy daw.
Kay gusto niya um, mo eskwela, ayaw daw ni Randy, de- dapat daw maghiwalay sila. May sinabi niya na mo dito. Pagkatapos, sabi niya po ni Marie Chris, ingon si Randy daw, o sige, gusto mo man niya mo eskwela, o maghiwalay tayo, pero maningil daw siya sa nahatag niya namo.
Nabigay niya sa inyo.
Maghingi daw siya sa nabigay namo.
Okay.
Pagkatapos, sabi ng anak ko, sige, huwag na. Pero mura na, ano daw, palagi daw siya na mainis ni Randy dahil daw, ano, si Loto.
Okay.
Ay, magsabi siya sa amin, mauli siya. Pumunta naman siya dito sa amin, maghilak.
Okay.
Palagi lang daw silang mag-away.
Okay. Okay. Randy, narinig mo yung sinabi ni Nanay uh, Maria Elena?
Opo, sir. Opo, sir.
Tama, mali?
Mali po yan, sir. Ang totoong kwento niyan, sir. Lagi na niya akong inaaway, sir, nung simula nung Marso, sir. Kaya, kaya pala, sir, nung lagi na siyang naghahanap ng parang away, sir, kasi may naniligaw na pala siya sa kanya, sir, dalawa sa kanya.
Ang pangalan po nitong dalawa?
Eh, yung isa, sir, Juniper. At saka yung pangalawa, yun yung boyfriend niya ngayon. Siya, sabi ng mama niya na hindi niya alam na may boyfriend. Siya na nga yung, siya na nga yung nagsabi sa akin na pinuntahan daw niya doon sa ano boarding house, tapos nakita daw talaga na totoo yung sinasabi ko.
Nay, sino si Johnny Perez at saka sino si Elmark?
Oh. Hindi ko alam, sir.
Nay, huwag na ako kayo magkunwari. Mataas pong respeto ko sa mga nanay. Ano po?
Oo.
Pero nakakawalang respeto na ko yung nanay, saksakan ng pagkasinungaling sa ngalan po ng salapi.
Oo.
Ano po?
Oo.
Now, may picture po naka-flash ngayon sa T V screen na kung saan ito pong si uh, Marie Chris at saka Elmark magkatabi.
Oo.
Ito yung bago niya shota at mismo kayo na nag-amin dito kay Randy na ito yung boyfriend niya bago. Ayun na pagbakak, Nay.
Di namin alam, sir. Kasi
Nay, baka akong ka, Nay. Pasensya na, Nay. Baka akong ka.
tinanong namin siya, hindi daw. Kabarkada, kanang kasama lang daw niya sa trabaho. Hindi na, wala naman siya, ipakilala namin dito sa bahay nga boyfriend siya.
Ang hirap talaga. Sino naman? Ma, pasensya na kasi ilang buwan ako humingi, ako nagpakumbaba sa kanya. Sabi ko, sige, kalimutan na natin lahat para lang maayos yung problema natin. Tapos parang hindi siya nakinig kasi ang taas niyang pride niya eh. Sabi niya na ano, lagi lang siyang paasa sa akin. Sabi niya, sige, ihinto na ako ng, sa trabaho ko, mag-ano na ako, mag-resign ako, gagawa ako ng resignation letter. Nagtanong pa nga ako sa kay Maria na kailan mo kukunin. Sabi ni Maria, bukas daw, kukunin mo pati yung mga gamit.
Oo.
Ipagpunta daw doon, binigyan ka lang daw ng sahod niya, bumalik ka na kagad. Kasi sabi ni Marie Chris, ano daw, yung trabaho niya, matino na ba daw yung trabaho niya doon eh.
Eh, yun ang hirap sa inyo eh. Kasi sinabihan na kita na ayusin niyo yan. Oh.
Nay, anong trabaho ni Elmark ba?
Hindi ko alam, basta sabi daw niya, kasama ra daw na niya sa Alturas trabaho.
Ah. Kasama sa trabaho.
Nandoon man si Recres noon, ilang araw, hindi na siya na ano na, na part, humana iyahang kontrata sa Alturas trabaho.
So, ibig sabihin, kilala mo si Elmark, kasamahan sa trabaho nitong si Marie Chris.
Wala na. Oo.
Okay, good. Kinsa man kiting si Jennifer? Si Jennifer, kinsa man eh?
Kisa man ang Jennifer, ano pa ko kayo ba, ano, sir?
Hindi mo alam.
Oo.
Nay, nagbibigay ba si Elmark na tulong kay Marie Chris sa inyo?
Hindi naman, wala naman siya napakilala sa amin, sir. Uh, Ilmark dire. Basta sabi lang niya, magtanong ko sa kanya, kung pumunta ko sa Talibon, mayroon siyang bisita dito. Engko, sino yun? Sa kasama ko yun sa trabaho, ma. Eh, wala naman akong pakialam, kaya dyan raman sila sa bahay, nag-usap-usap raman sila. Pero hindi ko naman alam nga, ano yun, boyfriend. Kaya magtanong ko sa kanya, boyfriend ba? Hindi daw. Kasama lang daw sa trabaho.
Pero Nay, makinig kayo, Nay, ha?
Oh, opo.
Ang anak ninyo ikakasal na kay Randy, di ba?
Opo.
So bakit ka pumapayag na itong anak ninyo ikakasal na lang, eh magtatanggap ng bisitang lalaki sa bahay ninyo?
Ay wala po, hindi sa bahay namin po. Pumunta ako doon sa iyang boarding house. Kaya naghingi na ako ng pagka ng ano, sahod niya.
Okay? So nakita niyo po.
Hindi ko alam yun nga, mayroon siyang bisita. Pero ang dami-dami naman nilang ano, kasama. Nag-usap-usap sila na ano, nagkatawaanan. Pag-abot na ko.
Okay. So pagdating niyo po doon, napansin niyo na meron siyang kausap na lalaki at meron pang ibang mga tao nandoon. Tinanong mo, sabi po ni Marie Chris, wala.
Oo. Sa, sa ano, sa iyang boarding house.
Okay.
Boarding house man po, ano, dikit-dikit na lang, anong, kuan, kwarto nila.
Randy, nasabi mo sa aming research na itong si nanay, alam niya at kinukonsinti niya.
Sir.
Ba't mo nasabi yun na alam ni nanay at kinukonsinti?
Kasi sinasabihan ko na siya, sir eh. Sabi niya, huwag mo na daw ipaalam ni papa mo kasi baka ano na naman yung mangyari daw. Kasi tulad nung nag, unang nag, ano si Marie Chris, nagpasaway, si papa daw nag, ano, nagkasakit, lagi na lang uminom, hindi na kumakain hanggang sa ano, nagkasakit.
Okay. So, so ibig sabihin, inamin sa'yo ni nanay na talagang merong ginagawang hindi na tama ito sa Marie Chris.
Oo.
Huwag na lang sabihin sa papa niya kasi baka may mangyari sa papa niya, magkasakit, parang ganon.
Oh, pati nga yung kapatid niya sir na nandun sa bayan nakatira, yan ang mismong nagsabi din sa akin na wag na lang kuya kasi wag na daw kasi problema ninyo yan, ayusin ninyo yan. Eh, ang problema kasi yung ano, yung si Marie Chris parang ang taas ng pride sir. Siya na nga yung ano, yung may kasalanan, siya pa yung ano, gumag- Opo sir, kasi yun na nga yung sitwasyon na yun.
Okay. So, si Marie Chris, nakipag-break na po sa inyo?
Kaya, kaya pala ang rason niya sa dati sir, sabi niya hindi muna tayo magpakasal kasi ano, ipagpatuloy ko yung pag-aaral ko. Sabi ko, Tapos daw may ano pa, may panganay pa daw sila, bawal daw na ano ma, malagpasan. Sabi niya, sabi ko, bakit ganun ang ano mo? Naghahanap ka ng rason. Eh yun pala sir, may nangliligaw na siya kanya. Tapos nung Mayo talaga, yun ko na nalaman kasi mismo siya yung ano nagpakita sa akin ng picture eh. Kaya yun, eh, tinanggap ko sana sir na ano, magkaayos kami para wala nang problema kasi alam mo naman na may pira na na-involve dito, mahirapan talaga sila.
Okay. So, Sir Randy, ano pong gusto niyo mangyari?
Ako na, sana sir, ano sir, maparusahan niyan sila sir, yung dalawa, pati yung lalaki kasi hinahamon pa nga ako eh.
Sir, hindi ho natin pwedeng parusahan kasi hindi pa naman kayo kasal ni babae.
Oh.
Ang the least that we can do is mabawi natin yung mga nabigay mo.
Yung ano,
Yung bang gusto mo?
opo sir, yung pagbabanta niya sa, sa akin sir, pati yung lalaki, binabantaan ako eh. Siya pa yung matapang.
Ah, sige, sige.
Ayaw daw, hindi na raw ako pa puntahin sa Bohol, kay baka pugutan daw ako ng ulo.
Me,
Sabi niya, sabi ko, ba't ang tapang mo, ikaw pa yung may kasalanan eh. Sabi ko, baka ipatulpo kita.
Nay, ganitong mangyayari, Nay, kining mahitabo karon Nay, ano, sasampahan po namin ng kaso si Marie Chris pati si Elmark, grave threat.
Ah.
Lahat naman ibigay niya sa inyo, babawiin na lang po, kami tutulong.
Nag, ano siya, opo, nag-text si Randy po sa ano, sa yung kapatid ni Maricres.
Sandali lang.
Sinabi daw niya, hindi na daw aagi ng abogado, magbabayad daw, magpabayad daw siya sa nabigay niya sa amin. Okay lang, sana basta hindi na lang niya, hindi may kami niya pinaulawan kung totoo yun.
Nay, bawiin na lang po yung mga nabigay niya, yung babuyan, babawiin niya yun.
Oo. Oo, nandito naman ba, boy?
Okay. Good. So, lahat naman nabigay niya, babawiin na niya kasi niloko siya eh. Okay?
Hindi namin alam, sir, kung niloko siya. Siya ang nagtighiwalay sa anak namin. Hilak-hilak gali diri ni Uli.
<laughs> Nako, ko
Nay, may mga
Oo.
Panginoon, magbigay ako ng pira.
Opo.
ebidensya, Nay.
Oo.
Unang-una, ebidensya na militrato, itong si uh, Marie Chris may kasama siyang lalaki. Tapos pangalawa, may screenshot na nagbabanta na itong si lalaki, itong si Elmark, pati si Marie Chris, binabantaan si Randy. So one plus one po yun, Nay. Maintindihan mo, Nay, one plus one equals two, di ho ba?
Ah, ano ba? Hindi namin alam, sir. Okay ra kung ano,
Nay, nay.
Oh, kasi pinapaikot ka kayo, pinapaikot kayo eh.
pero maghintay siya kung kailan kami makapira. Hindi naman namin hiningi.
Oh.
Binigay niya siya amin.
Ayun na.
Maski na, Nay, kasi hindi naman magbibigay ito kung hindi ka naghingi.
Oo.
Tulad nung sa isda, yung naghingi ka ng pera para kayo po ay mamili ng mga isda para lutuin, ihawin. Eh kayo humingi noon eh. Hindi naman niya ibibigay yung kung hindi dahil sa paghingi nyo.
Oh, okay ra, sir. Maghintay mi kung ano, anong sinabi niya kung kailan. Pero hindi kami mo pema kung kailan, kay wala naman kami ng pera nga agad-agad.
Okay.
Yun lang ano.
Nasaan yung mga isda? Nandiyan pa?
O nga, ano po, anong Nagpabigay naman siya ng nagasto na mo. Nga ang among anak, nagtiguay sa kaniya, eh, seventeen years pa pag-asawa niya.
Na, nagdibo? Dibo?
Wala pa siyang divorce, sir. Pag pag-asawa niya, wala pang alam-alam yung bata kung anong kasabutan nila.
Okay.
seventeen years pa.
Ano ba ito, Sir Randy? Fish pan ba ito o pwesto sa palengke ng mga tinda ng mga isda?
Hindi, sir. Pwesto ng isda, sir. Magbukas daw sila ng pwesto.
Ah, okay. Sige.
Oh.
Nay, nandiyan pa ba yung pwesto niyo sa palengke?
Ano pa?
Nagtitinda ng mga isda?
Ay, wala naman po. Yung binigay niya, yung dos mil.
Asa naman?
Niya, sabi ko ni Marie Chris, yung maayo pa sila ng relasyon, siya ma, paano yung dos mil, eh, ano, palit ng isda, yung pupo. Ay, siya man mo, ikaw bahala. Ay, siya, ay, gasto ko na.
Okay. Nay, yung babuyan at saka yung kambing, nasaan? Nandiyan pa?
Ay, naaman sir, ang kambing niya.
Bab- babuyan, baboy.
Baboy, naa.
Napa, good. Okay, sige. Ibalik na lang yung mga kwarta ba? Kanag kwarta, og mga baboy, og kambing, og isda, okay?
Okay, niya, sir. Ang pangutana yon, kung pagguba daw sa among anak nga babae, seventeen years pa, ano yun halaga
Ah.
Pagguba, anong pagguba?
daw?
May consent sa inyo yan.
Wala na ba may, wala na bang kwenta ang anak namin?
Bakit sabihin mo na sinisira ko?
Anong tanong niya po, Nay?
Oh.
Ano?
Paano na daw, sir, yung sinisira ko daw yung buhay ng anak nila? Anong sinisira? Nandun kayo sa harapan eh. Tayo nag-uusap.
Tama.
Kayo?
Namanhikan itong si uh, Randy at pumayag naman kayo. Oh.
Ah.
Yun na eh. Ano na rason?
Ngayon, kung, kung halimbawa hindi kayo pumayag, pwede niyo naman sabihin, oh, bata pa tong anak ko, ayoko muna, seventeen pa lang siya.
Talagang mga rason yun.
Ba't hindi kayo nagsalita nung sa umpisa pa lamang na namanhikan siya? Bakit hindi kayo nagsalita? Dahil dito.
Oo, niya kagustuhan man na nila, sir. Sila raman nagsabot, ana, si Marie Chris.
<laughs> No, ginoo ko.
Sabi mo kanina, paano naman yung buhay ng anak ko, seventeen years old? Maling tanong, Nay, mali, baluktot.
Oo, yun sinabi yun ako, sir, dahil mayroong, mayroong na-text dire sa akin nga ang anak ko noon ako, binaligya sa kaniya. Ko, bakit ganon? Hindi naman ako ganon nga.
Binaligya, ibig sabihin binenta. Teka muna, kung meron man nagbenta sa anak ninyo, kayo po yun.
Mayroon na.
Binenta niyo ang anak niyo sa kanya kasi pinayagan niyo siya na mamanhikan at hiningan niyo ng pera.
Hindi naman ganon, sir. Kasabutan niya nila yun. Nagtrabaho ng anak ko sa Cebu. Hindi naman namin alam nga mayroon daw siya ng matanda na.
Nay, Nay, kung tutol ka sa pagsasama nilang dalawa, doon pa lang sa pagpamanhikan niya, pwede naman kayo pumalag.
Noon pa sana. Noon pa sana. Ngayon kayo, iiwas na kayo sa mga ano eh.
Pumalag nga kami, sir, dahil maano pa, batang-bata pa.
Pumalag, eh kung pumalag ka, ba't ka tanggap lang tanggap ng pera?
Eh,
Tumanggap ka para doon sa isda, pwesto sa palengke, baboy, kambing.
hindi naman namin alam, sir, kay gusto man nila nga mayroon daw silang ugma silang dalawa.
Naku.
Hindi naman naman.
Nay, alam mo na, baka atakin ako sa puso. Ang galing mo talaga magpasikot-sikot pa. Huling-huli ka na. Talagang, Nay, masama sa matandang nagsisinungaling. Hindi bagay po, Nay. Matanda na po kayo, magsisinungaling pa kayo.
Ala siya opera, sir, kung ganon, o kung kailan kami makapira, o maghintay siya.
Okay.
Alam naman niya nga wala kaming kapira-pira dito.
Ano, anong kailan maghintay?
Okay. So, yung baboy nandiyan pa at saka yung kambing.
Oo, ipakuha ko niya. Ipakuha Baboy, walang, wala namang hali ng baboy dito sa Bohol.
Pakuha, yung pira, i-ano nyo, pira ang isauli nyo dito.
Palagi, bara,
Okay.
Benta nyo yan.
murang-mura.
Yung kwarta, Nay, kwarta, asa naman ka, ka ng mga kwarta, asa na?
Pabigay ko yun sa kanya.
Asa na adton?
Yung pera niyang binigay, sir, ingon siya, sabi niya, ikurente.
Puhunan nga lang yung, puhunan nga lang yung hinihingi ko eh.
O yun, nandyan ang kurente.
Sa inyo na yung kita eh.
Ipababoy, nandyan ang baboy. Ikanding, nandyan naman ang kanding.
Kambing o baboy, okay na.
Oo, oo, nandyan naman.
Isda.
Anong isda? Wala namang isda siya nagbigay ng pang-isda.
Wala. Kambing lang, baboy. Oh, sir.
Oo, o tabay o kuryente. Yan lang man ang binigay niya.
Okay, sige po. Okay na yan. Sir Randy, humahaba na tayo. Babawiin natin yung kambing at saka yung baboy. Tapos dun sa pera, tingnan natin kung ano mga kolekta natin pera, idadaan natin sa barangay ito, okay?
Opo sir, yung pang, ano, yung pag-post nila sa akin, pagbanta at saka yung pagmahiya sir, nasabi na ano, na, na,
Yung pagbanta, sir, magdidemanda tayo. Nay,
Po.
na rape daw ako.
pakisabi Nay kay Marie Chris at saka kay Elmar, kakasuhan sila ni Randy ng pagbabanta, okay?
Ano ba pagbabanta, sir? Ano, in, nag, ano yun siya? Nag, ah, nagsabi ng papatayin o ano? Nagbabanta?
Sige, Randy.
Di ko alam yung nagbabanta.
Kita, tanawa ko ng post to, ako na nang gipasa ninyo, ako na nang gipakita, pinakita ko na sa inyo yan. Sabi niyo na, sabi niya na,
Kinsa man, kin, asa man nimo gipakita?
ni Marvin, ni Maria.
Ay, hindi namin alam na pangalan, Mark, sir. Kung alam ni Marie Chris, si Marie Chris lang. Pero wala kami nagsabi yun nga, ano yun, babanta.
Okay. Ne, ganito na lang, gawin natin. Sige, okay na, okay na to. Basta importante sa Randy, yung baboy at
Okay, okay, sir.
Opo sir.
kambing, agad-agad babawiin natin to. Meron ka bang mga kamag-anak doon sa lugar nila na para pagpasahan ng mga babawiin natin?
Oo. Wala po sir, Tagaliti po ako sir, malayo yung ano namin sir eh.
So, paano natin babawiin yon?
Ay sana ko sir, makauwi ako sir. Noong ano sana sir, noong July one.
Sige, sir. Kailan kayo babalik, sir?
July one sana yung flight ko sir, pa Cebu, pero hindi ako naka-uwi kasi na-cancel.
Kailan niyo po gustong umuwi, sir?
Eh kung mayroon lang sanang biyahe sir, kahit bukas, para mas maano na yung problema ko.
Sige, sir.
Depress na depress na ko eh.
Sir, tutulungan ka namin, sir, na makauwi dito.
Wala akong...
Agad-agad.
Opo sir, may, may ticket naman ako sir.
Para, para maba... Okay, good. Sige, sir. Yung ticket na yun, gagamitin natin, ipakita sa mga kinaukulan, ang mga taga-gobyerno natin sa Malaysia at taka dito para kayo po'y ma-process na mapauwi rito. Okay, repatriation. Okay, sir?
Opo sir.
Pagpunta nyo rito, sir, sasalubungin namin kayo sa airport and then uh, sasamahan namin kayo kung kinakailangan. Saan tong lugar, girlfriend mo?
Sa Bohol sir, sa Bohol.
Pastilan. May problema tayo rito, sir, kasi ang layo, Bohol, maraming proseso bago tayo makapunta doon, masamahan ko kayo doon. Siguro, sir, ang gagawin na lang natin, yung pong baboy tsaka kambing, pabenta na lang and then yung pera ipadala sa'yo.
Opo sir, yung pira lahat sir, eh, ano ko yan sir, eh, kukunin ko yung lahat na pira na padala ko sir.
Agree. Sige.
Bukod na, oh, ah, yung ginastos, ginastos ko niya sa pag-aaral sir, bahala na yun.
Sige.
Tsaka yung mga gadget at saka yung damit niya nung nandyan pa ako sa Pinas, ayaw ko na.
Okay, sige. So, so yung damit, gadget, yung tuition, wala na yon.
Oh.
Pinaghirapan ko dito, sir, kasi hindi madali yung mag- maghanap ng pera dito eh.
Okay. Ang sisingilin mo na lang, sir, yung pong mga negosyo at saka yung pera na ibigay mo sa nanay. Tama?
Opo, sir. Opo, sir.
Sige, sir. Pag-uusapan po natin yan, sir, off-air, kung paano natin mabawi. Plus, magdidemanda ka pa doon sa kay Marie Chris at saka kay Elmark, okay?
Opo, sir. Opo, sir.
Nay.
Opo.
Sige, Nay, pakisabi lang, Nay, palihog kay uh, Elmark o kay Marie Chris na magdidemanda si Randy at tutulungan namin, tatabangan namin, okay?
Opo, opo.
Sabi niya, kami tayong dalawa utang eh.
O, sige. Pakisabi lang, okay? Sige po. Salamat po, Nay. Sir Randy, huwag mo ibababa ang telepono.
Sir.
Kakausapin ka ni Rose, researcher namin.
Opo, sir.
Pinakamagaling yung sa lahat na magaling. Kakausapin ka. Huwag mo ibababa. Hindi natin masisisi po itong si Sir Randy. Siya po'y nagmahal, nagtiwala. Pinagsamantalahan po yung kanyang pagiging mabait nitong, sorry doon sa pamilya, pamilya na mismo nitong si Marie Chris. Pinagsamantalahan siya, ginatasan siya. Ang ending, nagmukhang kawawa itong si pobre. Ito yung sinasabi ko sa mga O F W na sa ibang bansa, ang hirap ng trabaho nila, pinagpapawisan nila yan, blood, sweat, and tears. Ika nga, nandiyan pa yung kalungkutan, and then papasok itong ganitong klaseng problema. In some cases, nadidepress po sila. Yan nga, sabi ni Sir Randy, madidepress na siya kaya gusto niya makabalik. At anyway, tutulungan po namin siya para masiguro he will get the justice he deserves.